I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Ayan mga kalogs, nandito na tayo sa Quezon City. Dito sa bagong opening ni Diwata Pares Overload. Ayan, dito sa may Morning Star, Quezon City. Tara mga kalogs, pasukin natin sa loob. Ayan, daming tao. Ayan, daming tao. Daming vlogger mga kalogs.
Mamatay na yung iba eh.
Quezon Visayas, sabi niya Quezon City. Pwede na yan kasi yung address naman, alamin niya yung address.
Alright.
Actually, ang tamang address talaga dito, 36. Kaya lang, pag sinabi mo 36, naliligaw sila. Yung tamang ano talaga yung morning 47, kaya tama to. Kaya congratulations kay Joward De Jesus.
Nandito ka ba ngayon, Mr. Joward De Jesus?
Joward De Jesus, congratulations! Nanalo po kayo ng brand new cellphone. Kung nandito si Joward, come here. Akyat ka dito sa stage dahil ibibigay namin yung brand new cellphone sa'yo. Alright, magsulat pa kayo.
Nandito ba siya ngayon? Alright, ayan na, nandito na siya.
Joward. Joward De Jesus, para masigurado lang natin na ikaw yan. Mayroon ka bang ID?
May ID ka ba yan, sir?
Ano ang assurance mo na mapapatunayan mo sa amin ngayon na ikaw si Joward? Huwag mo na ipakita sa live. Legit siya, Joward Solmirano De Jesus.
Alright.
Congratulations, nanalo ka ng
Brand new cellphone! Siyempre,
deserve mong manalo dahil ikaw ang nakasagot ng tamang sagot.
from Diwata po yan, yung brand new cellphone natin. Congratulations po, Sir Joward po.
Ayan, mayroon pa tayo. Isa pa lang yan, mayroon pa tayong tatlo, dalawa pa.
Buksan natin para maniwala sila ng brand new.
Ayan, ipakita ko kung anong kasama ng cellphone. Hindi pa tayo tapos guys, ha? Walang bibitiw, hindi pa tapos.
Ito na, ang brand new cellphone. Ano bang kasama ng brand new cellphone natin? Siyempre, meron niyang charger.
Okay guys, ito guys, isang cellphone na lang pala kasi may nanalo na yun. Nag-share nung nakaraan na mechanics natin. Dahil mayroon tayo, pinapashare nung nakaraang araw pa yan. Mayroon na tayong isa na mag-claim ng cellphone. Ayan, walang iba kundi si Neil Padilla. Siya po yung nag-share ng pinapahulaan namin noong nakaraang araw ni ICT. Nandito ba si Neil ngayon? Wala si Neil. So Neil, kung nanonood ka ngayon, Neil Padilla, paki-message po si ICTPS para po maklaim ang inyong price na cellphone. Okay? Ngayon naman, isang cellphone na lang, di ba?
Yes, isang cellphone po.
Isang cellphone dito naman na yan. Okay, ito naman po yung mga nagpalista. Dito natin kukunin. Mayroon ba kayong mga pangalan dito?
So saan yan? Bakit mayroon to?
Posting natin yan sa SOCMED. Yung mga
Ayan, ito po yung top sharer natin lagi nanonood sa ating social media account. Kinuha namin yung pangalan ng mga followers. At bubunot na tayo ngayon kung sino ang mananalo ng maswerteng brand new cellphone na nanggaling po kay Diwata Pares Overload at syempre kapartner natin na si ICTPH.
Yes.
Ready na ba kayo? Huwag na natin patagalin. Bunutin na natin. Ikot-ikutin muna natin.
Ayan mga kalogs, ayan sila.
Ay, naku, hinihingal ako. Hagad na ang lola mo, wala pa ako Sherlock. Nagluto pa ako ng sabaw, nagsaing pa ako rin ng madaling araw. Pakibuksan. Tapos, bisibisihan pa ang drama ko. Ayan, bubunutin ko na. Sino kaya ang maswerte?
Oh, sabaw daw. <laughs> Si nanay oh.
Isa lang, dalawa to. Uli, dala-dalawa eh. Sino kaya ang maswerte? Social media, top fans, top sharer. Ang nanalo ay walang iba kundi si... Congratulations, Diwata Pares Overload. Ayan, ako ang nanalo. Kasi alam niyo ba, lahat ng pangalan dyan, pangalan ko lang para walang mapunta sa iba. Ako pa rin ang mananalo. Char lang.
Nanay, oh, anong pakiramdam na mapicture kayo sabaw?
Ayan, once again, congratulations kay John Andrew at Hani at Johnny.
Ayan.
Ayan. John Andrew at Johnny, ikaw po ang nanalo kung nandito ka ngayon.
Ito live, live.
Ikaw ang nanalo ng pangatlong brand new cellphone. Ayan ha, ulitin ko ang nanalo ng brand new cellphone, John Andrew at Johnny.
Alright, isa po to sa mga followers natin na nagpalista. Last time po ang nabunot ni Miss Diwata. So congratulations, Mr. John Andrew at Johnny. Kung wala, ayos lang po ng pila natin para dire-diretso po tayo sa pamimigay ng bigas.
Okay, ganito na lang ICT. Yung nakapila, paakyatin mo na, tapos isa-isa, dala-dalawa muna. Doon ka magbibigay para maliwanag. Yung papasukin mo, dala-dalawa, tapos palabasin mo doon. Okay? Paano lang muna tayo dyan, guys, para hindi ano, huwag muna sa stage. Yung umakyat, saka mabigyan dito na, diretso na. Ayan, diretso na, bigyan na yung mga umakyat. Kuya, kuya, huwag magulo. May pila tayo, kuya, may pila. Nahulog, ano ba yung nahulog? No, ikaw na mag-ano dyan.
Ayusin yung pila nyo para mabigyan ng bigas.
Maayos lang po ng pila, hindi po kami uli magbibigay pagka nagtutulakan kayo. Isa-isa lang po. Maayos po ng pila. Isa-isa lang. Huwag magtutulakan. Huwag po magtutulakan, isa-isa lang. Ibang nahinto po yung pagbibigay ng bigas pag nagtutulakan kayo.
Mga kalogs, as of now, 5 PM, magsi 6 PM na mga kalogs. Ayan pa rin ang pila. Ito pa rin ang pila mga kalogs. Oh. Ayun. Marami pa rin tao. Hindi natin alam mga kalogs, pero hanggang mamayang gabi palagay ko 24/7 naman to bukas eh. Ang paresan ni Diwata. Dito lang ito sa bagong bukas na branch ni Diwata dito sa Quezon City, dito sa Morning Star Drive, Quezon City. Ayan, marami pa rin tao mga kalogs. Oh. Ayan. Ay mga kalogs, ang pila dito pa rin, inabutan na ng ulan. Ayan ang bago ng ano ng Diwata. O, meron na silang POS, yan, kung saan mag-order. Saan mag-order yan, mas mabilis na yung ano proseso, di katulad sa Macapagal sa Pasay. Ayan mga kalog, sinabot na tayo ng ulan. Ulan na, mulan na, hapon na, magsi 6 PM na mga kalog. So kailangan natin magpaalam. Ay, marami pa rin tao. Oh. Ang dami pa rin tao. Oh. Ah.
Alright. Ah, dami pa rin tao. Ayan. Umuulan na mga kalog. Ayan. Hanggang sa muli mga kalog. Dito sa Paresan ni Diwata, dito sa Quezon City. Alright. Ayan. Alright, waiting na lang tayo sa another update ng Paresan ng Diwata dito sa Quezon City. Ayan. Alright, this is Log TV once again. Sa mga hindi po nag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Paluwag pa. Peace out.